My name is Jesus Shan, 20 years old. Unang tanong, about po sa pagluluto. Kasi may nakapagsabi po sa iba na pag sunset ng Sabado, bawal na raw po magluto. Then Friday pa lang daw magluto na. Then yung pangalawang tanong ko po is, follow up ko po sa mama ko about sa yung sa medical mission. Pwede daw manggamot pag emergency daw. Pero pag hindi daw emergency, bawal daw mag-medical mission. Yun.
Alangan naman magdalaw tayo. O sino pong may emergency? <laughs> Ang emergency na araw na sa ospital yon, dinala na yon. So yung ginagawa po nating outreach, eh hindi po para sa lahat ng emergency. Eh, kung wala namang emergency, uwi ka na kagad. So, sabi nga natin ay, prevention is better than cure. Bago pa yung mga emergency, bago pa lumala, eh di magbigay na tayo ng mga kaalaman sa kanila. Paano lumala yung sakit? Tulad halimbawa ng mga inaapoy ng lagnat na yan, nandun sa bahay. May dahilan. Oh, yung paggamit ng water therapy, eh, ituturo naman natin yon. At wala ho, ulitin po natin, di po yan masama. Wala ho sa Bible na pag emergency ka lang gumawa sa araw ng Sabat. Yung mga nilapit sa ating Panginoon, wala namang emergency doon na. Oh, wala naman na, halos matagal ng mga sakit nila yon. Yung dinala sa ating Panginoon, yung dinala sa ating Panginoon ng mga may sakit. Hindi yun, nung araw lang yun nagkasakit. Karamihan doon, may tumanda ng may sakit eh. Di ba? Yung nadidemon possess, hindi ibig sabihin, oh, doon lang pumasok. Kung kailan dumating si Kristo, oh, pumasok ang demonyo. Sabi ni Kristo, oy, emergency yan. Wala namang ganon. Hindi po. Mahirap po mga kapatid yung sarili lang po natin pamantayan ang ipapairal natin. Hindi po. Sana ay wala pong ganon. Yung pagluluto sa araw ng Sabat. Ito mga kapatid, huwag mo ma-misinterpret, no? Kung kaya nyo, gawin. Go ahead. No? So, kung kaya magluto ng Friday, so, why not? Pero gusto ko i-share sa inyo yung experience po namin ng team. Pumunta po kami doon sa Bataan kasi po meron pong mga Davidian na nangihikayat sa ating mga kapatid. Umakyat kami sa bundok, sa Samal, Bataan. Di punta kami doon. Kasi gusto kong makaharap yung Davidian. At nandun nga, kaya lang sobrang pakiusap. Kung maaari ay talagang inaawat ako. Ay, natatakot na mabulgar eh. Eh, mabait naman tayo, pinagbigyan natin. Anyways, ang punto ko ay gito. Nung magkakainan ng tanghali, Eh di kami, bagong luto yung dala nung yung tinuluyan namin, niluto ng maaga ng Sabado. Ang mga dala nila ay luto ng Biyernes. Si Ariel, yung matangkad na cameraman namin dyan, at saka si Erwin, no problema, <laughs> matang ulam, kumuha sila sa ulam nila. Panis. <laughs> Ay, talagang panis eh. Palihim na lang nilang tinaktak doon sa malayo, abay, kakainin mo yon. Eh kung masira yung tiyan mo. O eh mabuti may niluto nung umaga ng Sabado. Eh kung hindi, panis yung tukwa, madali kayong mapanis diyan. Hindi ho ganyan ang konteksto ng magbigay ng payo si Ellen White na pwede nating lutuin kung kaya ho natin. So, meron tayong mga preacher, baka ma-invite mo na talagang nagtuturo, bawal magluto ng Sabado. Wala namang problema kung kaya niya, pero wag niyang ipapasunod yung gusto niya kasi ang Seventh-day Adventist, hindi pinasunod lahat ng miyembro. Pero hindi ho pinagbawal na bawal yung magluto pa lang ng Biyernes at wag na magluto ng Sabado. Wala. Ang bawal, hatulan mo yung kapatid na nagluluto ng Sabado. Magbasa tayo ng sulat ni Ellen White. Bakit niya sinabi? Na-encounter na at nahimay na po namin itong bagay na ito nung mag-usap-usap yung mga SDARM at kami sa Puting Kahoy kasama si Pastor James Rubrico. Eto, magbabasa po ako mga kapatid. Ano? Sabi po rito, sa sulat ni Ellen White, may ginagamit po sila, cooking during Sabbath. Ayan. And it came to pass that on the sixth day, they gathered twice as much bread, 2 omers for one man. And all the rulers of the congregation came and told Moses. And he said unto them, "This is that which the Lord hath said. Tomorrow is the rest of the holy Sabbath unto the Lord. Bake that which you will bake today, and set that you will set. And that which remaineth over, lay up for you, to be kept until the morning." And they laid it up till the morning, as Moses bade. And it did not stink, neither was there any worm therein. And Moses said, "Eat," ayan, oh, sinabi ni Elohim, "Eat that today, for today is a Sabbath unto the Lord. Today ye shall not find it in the field. 6 days you shall gather it, but on the seventh day, which is the Sabbath, in it there shall be none." Okay? So, tandaan po ninyo yung mga word na ginamit po dyan, dinidiin po nila yan.
Pero may konteksto at may binabanggit ho rito. Una, dyan sa mga salitang yan, kino-quote ito ni Ellen White sa panahon ng sojourn sa wilderness. Next, the Lord is no less particular now in regard to His Sabbath than when He gave the foregoing special direction to the children of Israel. He required them to bake that which they would bake and set that is boiled, set that which they would set on the sixth day, preparatory to the rest of the Sabbath. Those, ito ang matindi, those who neglect to prepare for the Sabbath on the sixth day and who cook food upon the Sabbath violate the fourth commandment. Period. O, di, mali. Yan. Yan ho ang paraan. Pero tandaan nyo, itong sinasabing ito ni Ellen White, kinote niya sa panahon ni Moises, pag nagluto ka, nung nasa wilderness sila, pag nagluto ay kasalanan, binabato nga eh. Hindi ho sinabi ni Ellen White na sa panahon natin ngayon. Bakit? Ito na oh. All who are really anxious to observe the Sabbath according to the commandment will not cook any food upon the Sabbath. Kino-quote niya yung panahon ni Moises. Paano natin nasabi? The Lord's announcement that He would disinherit Israel had roused a spirit of rebellion. One of the people angry of being excluded from Canaan and determined to show his defiance of God's law, ventured upon the open transgression of the fourth commandment by going out to gather sticks upon the Sabbath. So, kasi pag magluluto, mamumulot ng panggatong, ang hirap. Mababiolate yung Sabbath dahil sa napakalaborious po na kanilang gagawin. Tingnan po niyo yung sinabi, yung ginulayan ko dyan. During the sojourn in the wilderness, the kindling of fires upon the seventh day had been prohibited. The prohibition was not to extend to the land of Canaan, but in the wilderness, fire was not needed for warmth. This was a willful and deliberate violation of the fourth commandment, a sin of presumption. Sa panahon ni Moises, pero ang sabi niya, yung pong pagbabawal na yan, pagpapaningas ng apoy, hindi na pinairal sa Kanaan.
Wala kang ang mababasa nung nasa Kanaan na sila, bawal. Kailan pinagbawal? Sa wilderness, nung naglalakbay sila. Kasi masyadong malayo, wilderness yon, hindi naman makahoy doon. Layo na kanilang pupuntahan para maghanap ng panggatong. Tapos, wala rin namang mahuhulog naman na pagsabat, ano lulutuin nila? Manatili sila sa kung saan sila. So, yan ang ibig sabihin. Ngayon, ang problema, pinutol. Pag pinutol nyo, ito, those who neglect to prepare for the Sabbath on the sixth day and who cook food upon the Sabbath violate the fourth commandment and are transgressors of God's law. O, ano daw ang ibig sabihin? Yung pong mga hindi naghanda ng kanilang kakanin sa loob ng 6 na araw, tapos nagluto sa araw ng Sabado, ay lumalabag sa ikaapat na utos. At sila po ay mga manlalabag sa kautusan ng Diyos. Ay, ang problema, pinutol. May explanation pala si Ellen White. Para ano? Para idiin ni Ellen White ang kahalagahan ng Sabat sa panahon noon. Sa panahon noon. Okay? Yun, kino-quote niya yun sa panahon ni Moises. Kaya nga dito sa umpisa, ay binabanggit po riyan na, ayan oh, and all the rulers of the congregation came and told Moses. And he said unto them, this is that which the Lord hath said. So, ibig sabihin, ang kino-quote ni Ellen White sa panahon ng Israel sa ilang. Sinasabi niya ang salitang ito. Pero ang pagbabawal na yon ay hindi hanggang Kanaan. Okay? Eh di, hindi tayo kakain ng panis. O, tingnan nyo, mga pangunahing vision ni Ellen White, magkaroon tayo ng mga universities, mga schools, hospital. Imagine nyo po mga kapatid, yung mga maraming mga estudyante ng malaking university natin. Lulutuin ang lahat ng kakainin nila sa Friday. Palagay ko, maraming mga estudyante gagraduate, mga hindi healthy. Luto ka nga ng Friday ng tokwa, mga ano yan. Pagdating ng Sabado, ng tanghali, wow, eh lalo na kung maramihan niyang luto na yan. Pag napanis yan, lugi. Lalo naman yung mga hospital. Ang mga naka-confine dyan, mga mayayaman, kasi magaganda hospital natin. Mayayaman, mga politiko, mga artista, mga negosyante. Tapos pakainin mo ng lamig. Ah, ba isara na lang hospital. Di mali na si Ellen White sa vision niya na magkaroon ng mga hospital.
Alam ko, darating yung panahon, may ma-invite ka rito na mga kapwa ko din layman na nagtuturo ng ganon. Sa akin naman, wala nang problema kung gawin mo. Pero wag nang ituro sa mga kapatid, dapat ganon. Kasi marami po sa atin nagtatrabaho, bago makarating sa bahay ng Friday, gabi na. Paano yun? Papatayin na lang natin yun? Itiwalag na lang, hindi man nakakasunod. Isa rin yan sa magpapabigat po sa atin, mga kapatid. Sapagkat hindi ako naniniwala na yun ay violation. Kahit Sabat man yan, di ka man nagluto ng ano, kung isang oras ka naman sa salamin at 2 oras kakikilay-kilay o kung anong guhit-guhit sa muka. Mahirap, no? Maubos din yung oras natin. Anumang bagay na nakakaagaw ng malaking oras sa araw ng Sabat, iwasan natin. Pero iwasan natin yung humatol sa kapwa base sa ating ginagawa. Kung mo nagagawa natin, lahat natin, ituro na lahat gayahin. Kahit si Ellen White, sabi niya, huwag niyong gagawing criteria yung buhay ko, yung ginagawa ko. Kasi Bible and the Bible alone should be our rule of faith and practice, sabi ni Ellen White. Okay? Sige. Next.